Ayaw na pagkuan diha kay mandamay pag lain tao. Wala, sige, sahok.
<laughs>
Midwife noon.
Tigsawk ngayon.
<laughs> Tigsahok ngayon. Guys, muna yung foreman guys, nag-sideline. <laughs> Stampaita.
Kita.
Tama-tama yun ron. Intiro gabi maging aning ulan.
Ang balita, di ba kay kusog?
<laughs> Easterlies man dani di ay.
Ha?
Easterlies ra ni.
Isa?
Easterlies. Matod pa sa balita.
Gani, pero ginagmay ra ba?
Mo niya mo sala. Sampaita.
Kay oras siya to i-update oras ton.
Iyahay nagpakahayay silingan.
Sa oras.
Sa pagkatog.
Ha?
Oras, sa oras niya.
eight oh five. eight oh three.
Ang sa daan, mga almost five hundred centimeter na ang tubig.
Sa kalsada no.
Diyan, no? Hmm.
Ang kabaga na sa tubig.
Yaw-yaw na post, nang iso niya ito nasa inyo.
Ah.
Wala siyang bayo.
Human na gatong post. <laughs>
Patay na.